Hello, hello, mga kabebe love ko. Ano ba yan? Bakit against the light na naman? Ayan, kumain na kami. Kumain na sila. Kumain na rin ako. Pero, nagutom na naman ang mga babies ko. Kaya, nagre-request sila ng hotdog daw. Walang kung gusto ng tinapay o ano. Sa iluluto ko ito, bahala sila, may tinapay dyan, may kanin. Ano ba yan? Tigas naman. Luto ako nito. Bahala na sila kung ano gusto nilang i-partner. Kanin ba o ano. Tapos dadagdagan ko nitong hotdog. Yun nga lang ang tigas. Galing freezer kasi ito eh. Kaya ang tigas-tigas eh. Ah! Ayan. Tigas naman. Siya, hindi ko iluluto ang ano, ito na lang hotdog. Tigas eh. Ba't ang dilim? Against the light kasi tayo. Yun. Oh, Diyos ko. Papatid ako dito sa bagong ano. May bago kasi dito ngayon binili si in-order ata ni Kim yan. Papatid naman ako. Sarado ko na lang. Sarap kasi ng hangin. Ayan. Mag-noodles ako pero mag-rice ako ng konti. Konti lang para yung ating tabatchoy na katawan na.
Ayan. Init-init naman, kaya kailangan naka-sando lang tayo. Ganun. Noodles lang ako. Kasi merienda. Merienda sa mainit na panahon. Ang cute ng chopstick namin. Nawala kasi yung chopstick namin na mga malalaki. Hindi ko alam kung nasaan. Yan. Happy Fiesta, Mamatid. Pero kami, hindi kami naghahanda. <laughs> Nakikikain lang kami sa <laughs> mga tropa namin. Kanina na, galing na ako doon. Nainip ako, kaya umuwi na ako. Sila naman kasi ang papalit, sila Alex at saka si Kim. Andun na sa kaibigan niya. Si Kim na sa kaibigan niya na. Tapos ako naman, mamaya, kung sisipagin ako, di lalabas pa ako. Pero pag hindi na, ayaw ko na. Salitan daw kasi kami. Salitan sa mga paglabas-labas. May konting rice ako dito. Rice tayo. Konti lang po. Ayan. Rice is life talaga. Mag-rice tayo. Di ba? Sarap. Pwede namang tinapay lang. May tinapay dyan. Wala lang. Gusto ko lang ng konting rice. Konti lang naman to, hindi naman to madami. Kaya, wala naman siguro makaka-apekto sa diet natin. Kung maraming marami yun, siguro. Yan lang yun, oh. Mga kabebe love, oh. Diba? Isang sandok at kalahati. Kaya hindi naman siguro ka, ano man sa diet natin.
Yun, habang pinapaano natin yung hotdog nila, sobrang tigas. Kain muna tayo. Kain muna tayo. Merienda ko tong mamayang gabi hindi na ako kain. Diba? Ang init. O, diba? O, diba? Grabing init ngayon. Diyos ko po. Okay lang, sobrang init naman. Saka naman nagloko yung aircon. Ayaw, ano, lumamig. Gumagana siya pero hindi lumalamig. Kailangan sigurong ipalinis at saka palagyan ng freon. Kaya nung tag-ulan okay siya. Ngayong tag-init, saka naman nagloko. <laughs> Baliktad eh. Anong relate? Merienda pero kanin. Diba? Matching sabaw. Alis nagre-request naman, fried rice daw. At saka hotdog. Eh, may tinapay naman sana. Tana naman, iba naman gusto. Lugaw daw. <laughs> Lugaw. Nangya. Ang lalayo sa mga ano ah. Nahihirapan pa talaga ako mag-isa-isa. Bagay, meron ako ditong ito, malagkit. May chicken din ako dyan sa ref. Kaso lang, bukas na lang ng umaga kasi pag ngayon, alangan na naman, wala na naman kakain. Tana lang. Diba? Merienda tayo ng konting rice. Konti lang yon. Pero mamayang gabi hindi na pwede ang rice. Nakakatuwa ng chopstick namin eh. Ang liit-liit eh. Mga chopstick namin wala na. Nagkanda. Putol-putol na. Pero lalaruan nila sa Aki Boy. Tsaka ni Tana. Ayun, naubos na.
Gusto ko lang naman dito, higop-higop ng sabaw. Yun. Yun, yun. Si Kim ang nagluto ng kanin, medyo malasak. Malasak-lasak ang kanin ni Payatot. Minsan kasi depende sa bigas eh. May bigas kasi na dadagdagan mo, may bigas naman na hindi mo kailangan dagdagan. Tama na yung ano. Aga ng basura kanina eh. Yun na mga kabebe love ko, masyadong mahaba na yung video natin, baka di nyo naman tapusin. Hindi naman counted sa ating ano yan. Bye-bye! Happy Fiesta, Mamatid! Enjoy kayo dyan. Kain-kain kayo dyan. Huwag lang magpapasobra at baka tayo maimpacho. Okay? Inom-inom din ng alak pero huwag masyadong madami. Magtira ng pang-uwi. Enjoy! Bye-bye! Happy Fiesta, Mamatid!